Nakasakay ka na ba sa kabayo? Hi guys! Good morning!
So, kahapon, nanguha kami ng bagungon, kami ni Sheila at saka ni Lester. So, makikita nyo yun sa live namin. At ngayon, Monday, dahil wala kaming pasok, dahil kinancel yung klase. So, magluluto kami ng gabi at ito yung uulamin namin sa agahan. Gabi with, ito, bagungon.
Bagungon.
Ito na yung kuha namin. Yan. Ito na yung bagungon.
Yes po.
Tapos, gabi. Tapos, gagataan namin. So, ito yung gata namin. Okay na.
Hahanguin pa yan mamaya.
So, ito yung gabi. Violet. Violet po yung color niya. Ewan ko lang kung familiar sa inyo to yung ganitong gabi. Siyempre, binabalatan. Oh. Ayan. Ganyan po siya. Nabalatan na po yan, kaya ganyan yung itsura niya.
Ito yung puti. Ito.
Tsaka ito yung laman. Oh.
So ayun, habang ginagayat ni Sheila dyan yung gabi, ako naman ay nagpaapoy tapos naglagay ng tubig sa kaldero. At kapag kumulo na, ang susunod naming ilagay ay yung gabi. Tapos bagungon, panimpla, at ang last naming ilalagay ay yung gata. Pagkatapos, timplahin ulit. So yun lang, ganyan lang kami kasimple magluto ng ginataang gabi.
So, ayan, kinukuna na ni Sheila ng pinakamatulis na parte ng bagungon. Ganito po siya, guys. Oh. Ayan.
So, sa mga kumakain nito ay talagang kinukuha namin yung pinakamatulis na parte para kapag sinupsop ay madali na lang makuha ang laman niya.
Uulan na naman.
So, ayun, pagkakulo ng tubig ay nilagay ko na dyan yung gabi. Hindi ko pwede pagsabayin yung gabi at saka bagungon kasi yung bagungon ay mabilis lang naman maluto. So, ayan, hinugasan na dyan ni Sheila yung bagungon kasi galing sa putik. So, kailangan talaga hugasan ng maigi. Pagkatapos ay siya na rin yung nagkayod ng niyog.
Why? Nakasakay ka na ba sa kabayo?
Wala pa, ikaw.
Pagkatapos maluto yung gabi, so sinunod ko na yung bagungon. So mag-aantay lang ako dyan ng 2 minutes at pagkatapos ay susunod ko na rin yung gata tsaka panimpla. Tapos okay na. Ganun lang talaga kami kasimple magluto nun.
So, ayan at paluto na po siya.
Luto na po siya, guys. So, hahanguin ko lang to and then kakain na kami ng aming agahan.
So ayun, pagkaluto ay kagad ko namang nilagay sa lagayan para makakain na kami ng aming agahan. So pagpasensya na po, ito lang talaga na kaya namin sa pagluto ng ginataang gabi at bagungon. Maliit lang po kasi yung gabi, tapos nadamihan pa ng bagungon. Pero okay na to, masarap na to para sa amin. So tara, kain po. So hanggang dito lang muna guys, pa-share and pa-follow na rin. Maraming salamat, mag-ingat po kayo palagi and God bless po.